Ah.
Dakutin mo lahat. Sa ulo.
Ah.
Sa buong katawan. Lahat ng sakit na nailagay mo kay, ano, kay Jake.
Ah. Ah.
Sa tiyan. Lahat wala kay titira, ha?
Ah.
Baka kulamin mo ulit ito.
Dito po ako.
Bakit mo naman kinulam ito? May galit ka ba sa kanya?
Ah.
Wala naman.
Ano po?
Anong dahilan at kinatuwaan mo?
Naiingit po ako sa naiingit ako.
Ah! Nainggit ka. Anong kinainggit mo sa kanya? Huwag ka magsisinungaling, puputulin ko to.
Ah.
Gusto mong putulan kita ng daliri?
Ah, ayoko po.
Bakit mo kinainggitan si Jake?
Ah.
Ha?
Ah.
Bakit mo kinainggitan?
Kasi po mas po siya.
Tagasan ka naman kumukulam sa kanya?
Conversion po. Ah.
Sige, takutin mo lahat.
Ah. Ah.
Ibig sabihin, kababae mo lang ito.
Ah.
Ha?
Opo.
Babae ka, lalaki?
Ah.
Ha? Tinatanggal mo ba?
Opo. Ano po? Ah.
Anong pangalan mo?
Blank. Kling-kling po. Kling-kling po yung sa mama.
O di ikaw din ang nagkarga dito sa asawa niya, si Clint Glenn. Pareho ka lang.
Opo. Opo.
Hmm.
Sige, tanggalin mo.
Mm.
Pinagpapakain mo silang mag-asawa, ano?
Opo. Ah.
Babae ka, lalaki?
Ah, babae po, babae.
O bakit nakikita mo to? Ba't malapit ka ba sa kanila? Nakikita mo ito?
Opo.
Ha?
Opo.
Kaano-ano mo ba ito mga to?
Ah, ah, mag-anak po.
Ha?
Mag-anak.
Sino kamag-anak mo?
Yung asawa ko, yung babae po.
Ano yung babae? Ba't pareho mong kinulam itong mag-asawa? Anong dahilan? Ha?
Masipag po siya mga ano po.
Sige, dakutin mo lahat. Ubusin mo, wala kang ititira ka.
Opo.
Hindi kita pakakawalan. Buhusan kaya kita mainit na tubig sa mukha. Gusto mo? Ha? Ubusin mo, bilisan mo. Burahin mo.
Ah.
Siguraduhin mo lang na inuubos mo, ha?
Ubos ko na po.
Makakatulog na ito.
Opo, ubos ko na po.
Hindi na natutulog to, ha? Kunin mo yung ginamit mo dyan. Kung malapit ka sa mahiga mo, kuhanin mo. Ha?
Opo.
Aabutin mo. Pag hindi ko nakita ang inabot mo to, papaluin kita.
Opo.
Sige, abutin mo yung manika mo. Kunin mo dyan sa imo. Bilisan mo.
Ah!
Sige, tanggalin mo lahat.
Ah!
Ilang taon ka na ba't magaling ka mangulam?
Ah! Ah!
Kanino minana yan? Sa magulang mo, sa nanay, tatay?
Ah!
Kanino? Sa nanay, sa tatay?
Nanay po, nanay, nanay.
Ha?
Nanay po. Ah!
Paano mo naging pinsan yung asawa nito?
Ah!
Ay, kamag-anak yung asawa nito?
Kamag-anak po.
Ha?
Sa, na, sa nanay po niya, sa lola po, sa lola.
Sa?
Sa lola po niya.
Sa lola niya. O bakit? Ano yung lola niya?
Bali pinsan po ko lola po niya, bali apo ko po siya. Opo.
Apo mo siya.
Ah.
Hindi matanda ka na nanang.
Opo.
Paano? Si Glenn Glenn ang apo mo.
Ah. Opo. Opo.
Bakit mo kukulamin ni kamag-anak mo naman? Dahil-dahil. Yan dahil mo kinukulam eh. Kasi kamag-anak kinukulam mo eh.
Oh,
Tinanggal mo ba?
Ilang taon na kaya?
Opo.
Ilang taon na kaya?
maupo ko ka.
O tanggalin mo yung nilagay mo dyan kay Glenn Glenn. Dahil sa katabi, pinatabi ko dyan. Kapain mo. Yung mga bukol na nilagay mo sa kanya.
Ilang taon? Ilang taon na kaya?
Tanggal mo na agad, no? Ha?
Ah!
Tanggal mo.
Ah!
Sa tiyan, pati yung bukol niya na nilagay mo sa dede niya.
Ah!
Ah, grabe.
Ah!
Baka ulitin mo pa nanang yan.
Hindi na. Hindi na po.
Dala ka kaya ni Sara dito.
Bali yung lola niya, pinsan mo.
Ihara din yun eh.
Ha?
Opo, opo.
Yung totoo ah.
Opo.
Ba't ilang taon ka na ba ngayon? Ba't tanda ka na?
Opo.
Ilang taon ka ngayon na lang?
Seven.
seventy ano?
Five.
Tanda na, ano? Lakas pa, veterano na. <clears throat>
Ano po?
Ngayon ka palang nahuli.
seventy-five.
Ah,
Opo.
maraming beses na.
Marami na rin po.
Lupit ano. Pero ngayon pa lang kita nahuli.
Opo, ngayon po po.
Magaling ka ah. Oh, paano ang lagay nitong si Jake? Giginawa na ito.
Ginawa na po.
Kailan?
Mamaya po ginawa.
Ha?
Mamaya po ginawa.
Sigurado ka?
Opo. Ah, po.
Ano?
Wala na po.
Yung manika, ala na.
Wala na po.
Irog. Panaklob ni kamatayan. Kalawit ni kamatayan. Patayin ang matandang mangkukulam ito sa pangalan niya.
Jake, dilat, balik sa dilat. Tara.
Yeah.